Mataas na uric acid, pagpapahirap ng gout, arthritis at pananakit ng rayuma ba ang problema? Itong ulasimang bato ang lunas na hinahanap mo. Ang ulasimang bato na mas kilala natin sa tawag na pansit-pansitan ay may katangiang anti-hyperuricemia na nagpapababa ng level ng uric acid sa katawan. Mayroon din itong natural na analgesic properties na isang painkiller at nagbabawas ng mga pamamaga. Tandaan na ang gout ay nangyayari kapag may tumaas na level ng uric acid sa ating katawan. Ang pansit-pansitan ay mayroon ding kakayahan bilang isang diuretic na lubos ring makakatulong, dahil ang uric acid ay karaniwang nailalabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Ang pagkain nito bilang gulay o salad at maging ang pag-inom ng tea mula rito ay nakakabuti rin sa hypertension, diabetes, ubo, sipon, lagnat, sa kalusugan ng tiyan, kalusugan ng bato, at ginagamit panlabas para sa mga sugat at paso. Follow my page para sa marami pang kaalamang panghalaman na ating tatalakayin at pag-uusapan.